Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. So, update po tayo sa ating uh, swing trade sa C H F J P Y. As of now ay meron tayong drawdown na negative fifty-six dollars. Okay? So, nung lang nakaraan, around negative twenty pa yan. So, ngayon, uh, negative fifty-four na. So, uh, kagabi, hindi ko lang nagawa ng video kasi uh, may sakit tayo ngayon guys. Uh, may lagnat ako, inuubo ako. Kaya hindi ako nakagawa ng video kahapon. So kahapon ay umabot pa siya dito. Uh, yung drawdown ay umabot sa uh, minus one hundred forty-nine U S dollar. So drawdown yun kahapon. Okay, so katapos na ay uh, bumaba naman. Okay, bumaba siya dito sa may entry natin. Dito tayo nag-entry. Pero instead na bumaba pa ay hindi na niya uh, hindi na niya ginawa. So ngayon, uh, nasa daily time frame tayo. Sa daily time frame, uh, since kaninang umaga ay uptrend ang ginagawa niya. Okay? So as you can see, uh, walang wick. Walang wick dito sa candle na to. So ibig sabihin ay yan ay bullish candle po. Okay, so uh, I am thinking din na mag-add po ng another sell entry, pero uh, ginawa ko sana kahap kagabi pero wala talaga. Uh, napaka init ko talaga kagabi. Um, uh, hindi ko uh, hindi ko talaga kayang mag-trade hab, uh, habang may sakit ako. Okay, so in as much as possible guys, kapag wala kayo sa kondisyon ay huwag po kayong mag-trade. Okay? Para maiwasan natin yung mga losses. <coughs> So ngayon, uh, patingin-tingin lang ako. Okay, so if ever na yung recent high nito ay pinaka-high niya ay one hundred sixty-six point five seven five sa C H F J P Y. Kung umabot, kung umabot man siya sa one hundred sixty-seven ay ah, okay lang. Kasi malaki naman yung margin natin. Yung capital natin ay napakalaki. Kaya hindi ako natatakot kung ano man ang mangyari dito. Okay? So ito po ang kagandahan guys kapag malaki yung kapital natin. Para hindi tayo uh, para hindi tayo parang Ina-expose natin yung capital natin sa napakalaking exposure. Halimbawa, yung mga thirty percent below, ay, I mean thirty percent up, ay napakalaki na po ng exposure niya yun sa capital. So ito, nasa, ilan ba to? Uh, nasa forty-seven dollars yung drawdown natin. Okay, forty-seven divided by one thousand five hundred ninety-seven ang capital natin. Okay, ang drawdown na yan ay around three percent lang. Okay? So, hindi siya masyadong nakakakaba. So, ito naman ay swing trade, kaya i-hold lang natin to guys. Okay? <coughs> So, I guess that's all for today guys. <coughs> See you po sa ating next video. Bye-bye!